At ayun na nga, palabas ako kasi magtatapon ako ng basura dahil matagal na itong nakatambay dito.
Yung
Araw-araw nagtatapon nga pero marami pa rin kasi naglilinis ako ng aming stock room. Ang dami palang mga basura na nakaipit. two thousand twenty-four na, gusto ko kasi walang gamit, minimalist lang ang bahay. Kaya nagtatapon ako ng hindi na nagagamit at ipapabox ko sa Pinas ang iba. So ayan na nga, sinegregate ko yung karton, papel para mabilis lang matapon kasi winter! Nanginginig tayo sa lamig. Nagda-dry na yung mga kamay natin kasi winter. Mahangin na may kasamang lamig. Sino bang hindi magda-dry nun? At syempre dahil galing bakasyon, tamang relax, tamang higa, ganon, tamad-tamad mode. At pagkatapos ng magtapon ng basura, eh magbili ako ng mga pagkain. Pupunta ako ng grocery, magbili ng mga kakainin, lulutuin dahil puro noodles na lang ang aking kinakain at amin.
kaka Kumuha ko ng dalawang pack na oil or
So, tapos na ako mag-grocery, konti lang.
So, ako yung magsusundo na ng aking tiyanak kasi five thirty dapat nasundo na. Tadaan! Maliwanag na! Patay tayo dyan. Naglalaro talaga yun si Yuri doon, no? Kasi maliwanag na. Ano nga ba yung sunod sa winter? <laughs> Kalimutan ko. Kasi pag winter, pag five thirty, madilim na. At ngayon, liwanag na. Mahirapan na naman ako magsundo kay Yuri. Kasi maglalaro yan eh. Tapos si Bunso andun sa bahay. Ayun. Kaya, aguray. School nila. Christmas pa. Akala ko may nanay. Ani, the way is there. We're going home. Where? Our home is there. 뭐, 모르카노. 우리 집 아니에요. 가자, 가자. 우리 집 이천. 네. What's that? Yeah, sky.
Yeah. Paw Patrol. 가자, TikTok.
Mommy, Pop on the wall.
Yeah. Paw Patrol on the wall. On the way? Basta yung patrol.
We got it. It's every good we got it.
<laughs> 가자, 우리 집 가자. 아이스크림, money.
We got it.
가자. I buy a lot of ice cream for you.
I should go.
Yeah, 가자. I buy a lot of ice cream. 가자, 동생 있어요.
No, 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 no.
어떡해요?
No, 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 no.
아니, 놀이터 안 돼요. 가자. 가자. 가요.
No, no.
놀이터 안 돼요. 우리 집 가요. 동생, waiting.
No, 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 no.
No, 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 no. 가자. The slide is cold. Yeah, the slide is cold. There's no children playing. 가자. 가자.
Nasa third floor kami. So, pababa siya kasi may mga bata dito. Ayan, yung friend niya.
<laughs> Wala ata tong kapatid. Kaya, ayan, si Yuri. Ginaganyan niya.
Kada baba talaga ni Yuri, nandyan siya.
At ang kalaro niya ha, mga lalaki.
So, dyan lang nagtatapos ang aking vlog.
<laughs>
See you on my next one. Bye!